Ina ni Gerald Anderson na si Nanay Evangeline gusto nang maging daughter-in-law si Julia Barretto.
Welcome dito sa The Chikka! Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa aking mga bagong chika.
Dumalo ang aktres na si Julia Barretto sa 66th birthday celebration ng ina ni Gerald Anderson na si Nanay Evangeline. Kasamang lumipad pa General Santos City ni Gerald ang kasintahan na si Julia para dumalo sa kaarawan ng ina. Ibinahagi ni Gerald ang iilang larawan sa selebrasyon ng ina sa kanyang Instagram account at dito ay may kalakip na simpleng pagbati ang aktor para sa kanyang ina ng Happy Birthday Ma. Makikita naman si Julia at ina ni Gerald na malapit na sila sa isa't isa, na nakayakap pa nga si Nanay Evangeline sa kasintahan ng kanyang anak. Patunay ito na in good terms si Julia sa kanyang future mother-in-law. Ganon din naman si Julia na nakakbay din sa ina ni Gerald Anderson. Mukhang patungo na talaga sina Gerald at Julia sa simbahan. Ayon nga sa mga netizens sa nakikita nila ay botong-boto na raw si Nanay Evangeline sa aktres na si Julia para sa anak nito. Dahil ang birthday wish lang naman ni Nanay Evangeline para sa kanyang anak na si Gerald ay bigyan na raw ito ng apo dahil tumatanda na raw si Nanay Evangeline. Yan lang ang gusto at tanging hiling ni Nanay Evangeline sa kanyang anak na si Gerald Anderson at kay Julia Barretto. Napatawa sina Gerald at Julia sa sinabi ni Nanay Evangeline. Pero malay natin mga kachika ay ibibigay na ni Gerald at Julia ang hiling ni Nanay Evangeline. Ayon nga sa hula sa kanila ay may mangyayari raw na secret wedding ngayong taon kina Julia at Gerald. Sigurado na si Gerald na si Julia Barretto na talaga ang kanyang papakasalan at magiging ina ng kanyang mga anak.